Naghanap ako ng mami, wala akong makitang mami rito. Nagalugad ko na yan. Isang diretso ng ano, ng kainan, walang mami. Puro kakainin. Eh, ayoko naman kumain ng kanin ulam, eh, gusto ko mami. Mga daddy, marami. Mga mami, walang mami. Wala pong mami. Mami, mami, mami. Wala. Walang mami. Yun po. Nadali po ako ni Kuya. Ano, tignan mo na po, Kuya. Nag-ano mo. Ano. Kuya, ano, gano'n, wala po mami. Mami, wala pong mami. Mami, mami, mami. Naghahanap po ako ng mami, walang mami. Ah, dito sa kabila. Nagagaling na rin ako dito eh. Mami po, lugaw lang. Walang mami. Ate, wala kay mami. Mami.
Wala po doon po banda dito.
Wala din po. Wala din po.
May free lang po, ma.
Walang mami. Mami, wala. Slice ko po. Mami, mami. Wala rin mami, puro lugaw.
Sino?
Mga lugaw lang, walang mami. Salamat po. Mamaya na lang ako kakain pag-uwi. Nakakuha nga pala ako ng kukuha ng itlog. Kaya lang organic egg. Yung kulay brown. Iba't iba presyo. 6, 7, 8, 10. Yun ang gagawin ko maalat. Pwede pala eh. Kausap na kami ng ano eh. Ng mga bibili. Ito, kukunin ko na nga. Binayaran ko na. Salamat.